Grabe, ang ganda ng mga sandal mga kapilingon.
Oh my God!
Ito oh. Ang ganda. Nalungkot na. Hindi ko pala na ng kamera. Kanina pa ako naghalungkay. Ito oh. Ang ganda mga kapilingon. Ito oh. Sobrang ganda. Wow, hala, grabe, jackpot si Pilingero. Pati ito oh. Ito pa oh. Ang ganda. Wala mang mga butas, wala mga biyak. What? Ito, ang ganda mga kapilingon. Magaan man siya. Sakto to sa bunso. Or kay ate. Ito rin oh. <laughs> Dali natin ito, ipasulob natin sa mga bata. What? Maganda man. Ang igat ba? Ang social pula yung dito. Wala, ang ganda. Jackpot talaga ito rin oh. Sobrang ganda mga kapilingon.
Sana all.
Ayos na ayos pa ba? Oh, wala pang damage. Pati ito. Ito rin oh. Wow! Ang ganda nito eh. Chinilas na mga kapilingon. Ang ganda ng chinilas. Kaya dali natin ito sa chinilas. Idagdag natin sa Idagdag natin ito. Sobrang ganda pa naman oh. Saktong-sakto to sa akin. Sakto nga mga kapilingon. Oh. Oh. May square na frying pan. Ang cute. Ay, ito oh. Ang ganda. Made in France. Dali natin ito mga kapilingon. Sobrang bago man. Ito, makita natin. Na grabe talaga oh. <laughs> Grabe. Ito oh, may takip yung iba. Yung ganito ba? Grabe, ang dami mga kapilingon oh. Sobrang ano ka talaga. Oh, may mga tag pa mga kapilingon oh. Ang ganda mga kapilingon. May mga tag pa oh. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Pilingero Channel. For today's video mga kapilingon ay another liraw-liraw at ikot-ikot na naman ang gawin ni Pilingero. <laughs> Sana no, meron tayong mano. Nakuyawan si ate ba? <laughs> Ang lakas kasi ng boses si Pilingero eh. Sana no, meron na naman tayong makukuha ngayon. Kaya let's go mga kapilingon. Mag ano na naman tayo. Another baka sakali at pakapala na ng mukha naman si Pilingero ngayon. Dahil ano man, baka matagal na naman tayo ba? Minsan kasi naano kasi ako, nadala sa homesick ba? Kaya yun, minsan mawala ng biglaan si Pilingero. Pero sa ngayon, dahil positive na naman ang energy natin, sana hindi na magka-negative, no? Kaya let's go, nagdaldal na tayo para makakihanap na tayo ng Mapakinabangan. Just flexing flexing lang muna tayo sa ating surroundings habang naglalakad pa ba. Ito ang buhay ni Pilingero mga kapilingon. I-flex ko muna. I three sixty three sixty ko muna yung ano natin. May airplane pa sa taas oh. <laughs> Nakakamiss tuloy umuwi. May airplane oh. Pina three sixty three sixty pa talaga ni Pilingero eh. Kasi ano kasi, naglalakad pa ba, naghahanap. Ay, sako, ang airplane. Ang ganda ng kulay ng airplane ay. Uwi lang muna tayo. <laughs> Pinabluman. Ah, kaya let's go mga kapilingon. Nadaot na sa airplane ba. Kung dito mga kapilingon oh. Ah, lalapit lang sa atin. <laughs> Sobrang anad kayo ba? Yung mga ibon dito, hindi takot sa tao. Ano pala mga kapilingon, status ngayon dito ba? Palamig na. Kaya minsan, ah, minsan, madali lang nagda-dry yung skin natin ba? Sobrang lamig na kasi ngayon dito. Palamig na ng palamig. Pero naglalakad ba for the update, no? <laughs> Sula. Sinaksak, in-insert pa talaga yung ibang lingwahe. Yung mga ano dito, yung mga kahoy. Nagsimula nang nagyeyelo yung iba. Nag, ano na ba? Parang malaglas, malagas ha? Malagas. Matanggal na kasi sila. Yung ano ba? Matuyo, ano ba? Mamatay. Magpalit ba ng dahon. Matanggal kasi sa sobrang lamig. Kaya let's go.
A few moments later.
Ito banda mga kapilingon, may nakita ko dito mga kitchenware. Kaya tingnan natin mga kapilingon. Sana ba, baka maganda pa to ba at maayos pa kasi. Nasa sako kasi. <laughs> Ilagay ko muna yung bag para maano yung camera natin, masit up. Ano kasi? Hindi kasi siya masit up pag dandahanin lang natin dahil baka mabasag ba. Maano, ah, ano tayo? Ma, baka matunok. Maano ba? Ma, masugatan. <laughs> Sula, matunok. Naloko na. Nagdra-dry yung lips ko kasi sobrang init na kasi ngayon dito. Ay, ito mga kapilingon, oh. Mga akala ko cellphone ba? Salamin pala. Ang cute ng salamin, oh. Nakikita talaga ang lapad ng mukha ni Pilingero. Para sa picture frame pero salamin. <laughs> Hindi, hindi mo pa talaga. Dalawa pa oh. Pwede mo to dalhin para sa mga bata ba. Gusto to nila ilagay sa table ba. Makikita man yung mukha, pwede lagyan ng picture. At dito po may payong, umbrella. Baka ay hindi na magsilbi ang umbrella. Ano na? Ano ba to eh? May mga wiring man? Hindi pala. Akala ko ano mga kapilingon. Hindi pala, hindi pala. Ay mga basag na pala, kaya wag na natin ituloy. Mga basag naman oh. Nandiyan pa sana sa ilalim. Kaso natakot ako may mga bumbilya. Mga ilaw sa sug mga ilaw ba? Wag na yan, sugatan pa yung kamay natin.
Ibalik na natin kasi delikado, matusok tayo. Maraming maraming basag. Na ano, ano ba? Parang na nasinsilyo. Ito, ang cute ng mga ano, may mga kon pa, made in China. <laughs> May mga tag pa oh. Ang cute. Kaya wag na yan. Iyan na lang natin, ibalik. Kasi sayang, sayang. Mapagalitan tayo ba? Inayo, ayos tong pagkalagay tapos hinit, ginalaw. Yung malikot ng kamay. <laughs> Pilingero, basurero lang talaga pilingero, no? Hindi tayo nagnanakaw. Kaya let's go. Ako kasi ano yun, mga kitchenware. Kaya punta tayo sa unahan. Proceed tayo sa kabila. Ganda ng seat ng ano, yung sopa ba, yung ganun ba? Furniture, grabe ang ganda. Sus, itinapon na mga kapilingon. Sana all talaga ba? Itinapon na. Grabe. Ang ganda din ng walker, oh. Walker bang tawag nito, no? Yung pang ano sa bata ba? Nilagay ng bata. Ang bago pa, oh. Kasi tinu eh, tinulak. Itinapon na. Sayang, hindi makasya yan sa box, eh. Ang bago pa talaga mga kapilingon. Sobrang ganda pa. Yeah. Wala man dito. Proceed sa unahan. Dito sana mga ano man to. Mga buti lang. Mapis, pinipisil ko na lang kasi para, para, para hindi tayo matulad kanina ba. Na, na prank. Kaya proceed sa unahan. Kasi kung pink dito sa plastic mga kapilingon. Kaya tingnan natin. Sayang din kasi pag hindi natin tingnan, nakita. Nakita na kasi natin eh. Ito oh. Tanggalan lang natin ang tali. Ay, ano pala to? Belt lang pala. Akala ko damit. <laughs> Kaya huwag na. Huwag na natin ituloy. Prank again. <laughs>
Two hours later.
Grabe, ang ganda ng mga sandal mga kapilingon. Hindi, hindi ko pala na-on yung camera. Ito oh. Ang ganda. Naloko na. Hindi ko pala na-on yung camera. Kanina pa ako nagalungkay. Ito oh. Ang ganda mga kapilingon. Ito oh. Sobrang ganda. Wow, hala. Grabe, jackpot si Pilingero. Pati ito oh. Ito pa oh. Ang ganda. Wala mang mga butas, wala mga biyak. Kaya ilalagay na natin yan sa bag eh. Sobrang ganda. Hindi ko pala na-on yung kamera. Nalagay ko lang dyan ba? Naloko man to eh. Back job sa Pilingero ngayon. Ito, ang ganda mga kapilingon. Magaan man siya. Sakto to sa bunso. Or kay ate. Ang ganda. Pati ito oh. Maganda. Pati nga itong tsinilas oh. Ano lang, punas lang katapusan. Ito rin oh. <laughs> Dali natin ito, ipasulod natin sa mga bata. Maganda man. Ang igat ba? Ang social pula yung dito. Wala, ang ganda. Jackpot talaga ito rin oh. Sobrang ganda mga kapilingon. Ito oh. Ayos na ayos pa ba? Oh, wala pang damage. Pati ito. Ito rin oh.
Hala, ang ganda nito eh. Kaya wala pang wala, wala pang mga pakpak ba. Walang, hindi hindi yung nangabuak ba yun, ano ba yun eh? Nabulol man ako pag ganito. Ito rin oh. Sobrang dami. Ang ganda oh. Wow! Hala, kaya ilagay natin ito sa bag. Jackpot talaga sa Pilingero ngayon.
Sana all.
Ang galing, ang galing. <laughs> Ito chinilas din oh. Na ano itong chinilas? Pwede pa naman itong chinilas. Hugas lang katapat nito. Dalhin din natin ito. Sayang man. Sa amin nga dati, nangaputol na. Repair, refill is the key lang na naman. Kaya ilagay, ano muna tayo? Ang haba. Grabe, wag na lang dalhin natin yung boots. Ito, dalhin natin yung sila lahat. Ito, wag na to kasi may ano man dito, nagasgas ba? Grabe, jackpot si Pilingero. Hindi ko lang na-on ang kamera kanina, naloko na. Naloko, naloko na, hindi ko pala na-on yung kamera, hindi ko pala na-on yung recording sa kamera kanina. <laughs> Ano lang ako, salita ako ng salita, wow nang wow ako, tapos hindi ko pala na, ano, hindi ko pala na-record yung ano ko. Akala ko akong tinawag, may aso pala. Kaya ito na, nilagay na sa bags. Ah, may puntos na naman si Pilingero, hindi na naman nabigo ni Mister Bean. Kaya ang laki na ng tikang ba. Kaya let's go mga kapilingon, mga sapatos at sandal na naman ito. Eh. Mag maganda ang sapatos mga kapilingon, sobrang tibay. Kaya let's go, dagdagan pa natin ito hanggat maaari.
Two thousand years later.
Din tayo dito, baka baka meron tayong makikita. May pusa nga dito. Oh, may ano dito mga kapilingon, parang akala ko bagahe ba. Ito mga kapilingon, nasa plastic na itim. Ewan ko lang ano to. Ito oh. Ano to eh, parang itong cheese board. Hindi ko alam. Ano to? Eh, tuyukin. Tuyukin. Ikot tayo. Minsan kasi may nakatago lang. Sana all nakatago. Tingnan natin lahat. Wala naman pala. Kaya proceed sa unahan. Wala man. Dito naman mga kapilingon, may nakita akong salamin. Ang cute oh. Tapos may, may di kuryente man siya mga kapilingon. Ano kaya to ang salamin? <laughs> Kita nga ni Pilingero. Di salamin siya mga kapilingon oh. Ah, di salamin. Di kuryente. Iwan ko lang ano to no. Di kuryente man siya oh. Mag, ah, maglalight siguro to. Di kuryente man. May charger siya dito oh. Ano kaya to no? Na ignorante man tayo nito. Hindi ko alam. Hindi ko kasi alam ano to. May ano man. Kikita yung dagway ni Pilingero. <laughs> Ah, grabe talagang kinabuhi ng basurero no. Ito may ano. Huwag na. Ribbon pala. Balik na lang natin ito.
May nagmotor. Tingin tayo dito eh, baka madagdagan tong kuha natin. Ah, naputasan ko eh. Na eh. Ano ako, hinihingal ako ba? Ang cute ng ano dito oh. Yung mangkok, oh, ito parang tong panak, panaksan o diba? Yung parang pangtakal ba? Ano ba yun sa Bisaya? <laughs> Sa Tagalog ano kaya? <laughs> Naloko ko tayo eh. Nakatawa lang ko sa sarili ko ba? Ang layo kasi nitong naratingan natin. Naloko na to. Ah, parang wala man eh. Yun lang, yung ano, parang may parang may di kuryente ba? Ano kaya yun? <laughs> Hindi ko kasi alam ano to. Magic mirror siguro yan kasi may kuryente man. Kapilingon, tingnan nyo ang kanilang gulpanan dito. Isa sa kanilang gulpanan ba? Ito lang, nadaanan ko kasi ngayon to. Yan ay mga net. Tapos yung mga tao. Oh. Diyan sa building, diyan sila tumitira. Na ano kasi, ipiplex na lang natin kasi parang <laughs> hindi man tayo magano kaswerte pero okay na rin dahil hindi tayo na zero ba. Mama, mga ganda na yung mga ito, mga sapatos na nakuha natin. Ito, yung gulpanan nila. Yan o, may nakaharang na net. Parang na yung mga tower crane ba, yung ganyan. Yung haligi, yung mga ano, yung poste ba. Tapos doon, yung tumitira, yung mga tao ay. Diyan sa loob ng building, sila yung nag-ano dyan. Diyan yung nagtira ba. Tapos nandyan siguro yung mga lungag sa ano, yung mga butas. <laughs> Ah, reflex na lang natin yan. Mag, nag, and, ang dami kasi nila. Minsan nagkasabay-sabay ba. Nalito na siguro kung saan bola yung na pumunta. You know, marami kasing tao. Maraming nag-golf ba. <laughs> Yeah, let's go eh.
One eternity later.
Ito rin mga kapilingon, may nakita tayong ano. Parang reporter to mga kapilingon, oh, naloko na. Kama, ano yung kamera natin. Tigyaob, mga kawat, ano ba? Ito, may tsinelas pa mga kapilingon. Ganda ng tsinelas. Kaya dali natin yung tsinelas. Dagdag natin sa dagdag natin ito. Sobrang ganda pa naman oh. Saktong-sakto to sa akin. <laughs> Sinusukat pa talaga. Sakto nga mga kapilingon. Oh. Oh. Huwag lang yung isa kasi medyo basa pa. Ito, saktong-sakto sa akin. Kaya dali natin, idagdag natin yun. Meron pa dito sa ilalim mga kapilingon. Oh, madagdagan talaga. Akala ko ba wala na. Daanan ko pala na to kanina. Hindi ko lang nakita. May ano pa dito mga kapilingon, parang parang pan o pat ba pat. Wow! Ano natin? Para talaga tayo natawa ko sarili ko. Para talaga parang buang ba. <laughs> Ay, Ang higpit ng pagkatali. Kaya nahirapan talaga tayo sa ganito. Ito na, hinigpitan mo. Hindi talaga pabuksan ba? May ano kasi dito, wag na lang yan. Hindi mo. Ang hirap, sayang man. Tingnan natin, kunin muna natin yung magic tinidor. Ano tayo, magpa tutulong tayo sa magic tinidor. Lingon na ano na, sa wakas na ba? Tanggalan ko na ng tali ba? Sobrang higpit ng pagkatali. Oh. Ito oh. Ito yung gusto ko ipakita ba? Ang magandang tumbler pala mga kapatid. Ay patay. Magandang tumbler yung wala nang takip. Lalo may frying pan. May square na frying pan. <laughs> Ang cute. Dito. Ay ito, oh, ang ganda. Lutuan na wala man siyang tanan. Oy. Takip na lang kulang. Made in France. Ay, dali natin ito mga kabilang. Sobrang bago man. Dali talaga ito. Buti na lang talaga. Tinignan ni Pilingero. Mga tumbler ba? Ito. Ito pa. Ito, makita natin. Pat, paano ito? Yung parang kaldero pala. Ano lang pala. Ito, ang cute. Sobrang ganda kasi. <laughs> Ibalik na natin. Tingnan din natin ito dito mga kapatid. May ano din kasi. May sapatos din mga kapatid. May sapatos din kasi. Yung puti. Sa kabila. Sino ito yung magic tinidor? Kasi ano. Ito, ang cute ng bag oh. May tag pa oh. May tag price pa. May price tag, price tag, task tag price. Ang cute ba? Ang galing na, dinala talaga ni Pilingero. May sapatos dito. Ay, mga ano lang pala oh. Yan pala oh. Ito mga sapatos oh. Hindi na. Hindi mga sapatos oh. Ito din oh, sapatos. Pero sa atin, Discovery pa naman to. Laba lang naman katapat nito. Mga sapatos, dalawa. Dalawang klase. Kaya ito, higaan, huwag na to. Ay, parang itong floor mat. Parang ito na. Ang kapal kasi ang ano ba? Sobrang ano?
Sobrang ano kasi? Sobrang ano to? Naka-expire na to, huwag na to. Ano ko na lang, balik na lang natin. Yung ano pa dito? Mga ganito ba? Huwag na yan ah. Masisira yung buhay natin yan, expire na yan. Dito rin, meron din ano dito. Ay, tingnan din natin itong plastic na to. Parang maganda rin ang laman. May tsinilas din kasi. Kaya tingnan yung Pilingero ah. Tingnan natin, hindi kasi natin malalaman kung hindi natin tingnan. Tsinilas pang pang C R. Ito, oh, pang comfort room. Tapos may akala ko bag. Oh, bag pala, pero ano na? Ano ito, oh. Mga toiletries. Kaya, ito, ano kaya ito? Pero basin para makurintihan tayo nito ba? Ano kaya ito? Parang emergency light. Max power ah, sa battery pala to. Para charger. Kaya yan, i, i, i ano na natin, ipakita natin yan. Kaya akalain yun mga kapilong, nadagdagan yung dala natin ba? Kaya yan. Sobrang ano na ni Pilingero.
Sana all.
Sobrang naparami na tayo ngayon. Mabigat na yung dala natin. Kaya let's go.
A few inches later.
Dito banda mga kapilingon, ang dami kasing kitchenware. Tapos sayang din kasi pag hindi natin tingnan pa. Tapos may mga laruan pa oh. Tingnan din natin ito, sayang din kasi. Ito ang dami. Dito sa gilid ng ilog. Dandahanin lang natin kasi baka ano ba. Ang dami mga laruan ah. Baka mahulog sa ilog, mapagalitan pa tayo na to. Sabihin ba, wow, bakit mo binuntag yan? Ito, ang dami mga kapilon, oh. Ang daming kitchenware. Dito tayo sa gilid ng ilog. Ay, gilid ng ilog, tapos sa daan, gilid ng daan. Sa aking likod, sa kalsada ito, ang dami mga kapilon, oh. Ano pa to? Jade Bone, made in China. Ang dami, oh. Na, grabe talaga, oh. <laughs> Grabe. Ito, oh, may takip yung iba. Yung ganito ba? Grabe, ang dami mga kapilon, oh. Sobrang, ano ka talaga? Oh, may mga takip ba? Ano ka talaga dito ba? Buhong na buhong ba? Ano ba? Ang dami talaga, oh. Sus, mag-ano lang tayo na, pilian natin yung dalhin. Sobrang ganda kasi. Ito, oh.
Ito, ang dami oh. Mag ano tayo rin, ilagay natin sa lalagyan. Paano lang tayo, hindi natin i-preflex. Eh, ano natin kasi baka masagasaan tayo ba? I-diretso na natin sa bag. Ito, botilya. Ito, may laruan kasi dito. Tingnan, tingnan natin baka may magandang laruan. Dalhin natin kasi yung si Bunso ba. Gusto kasi ng, ng laruan, adik na, ano kasi siya. Gustong gusto sa mga laruan. Eh, pero pang pang adult, pang tadpole lang talaga to. Hindi natin dalhin, oy. <laughs> Hindi pang ano kasi. Parang tal- iba talaga pag buhay buwangin. Buwangin, sorry Lord. Yung ano ba? Pilingero. Wala, nagtingin-tingin talaga dito sa Pilingero. Nagbabadlong talaga tayo ba? Pero okay lang naman to kasi hindi naman tayo nagnanakaw. Ano lang, parang pasensya na kaya kung parang mabagal kung kumilos ba. Siguro sa hiya na to na sa akin ba. Nilabanan ko lang. Ito, ang cute ng laro, no? <laughs> Ang dami. Hindi man mabakad yung plastic. Sobrang higpit ng pagkatali. At, uh, ganituhin na lang natin, eh, para matingnan natin ba. Kaya ano lang naman pala. Para pang bata lang talaga ba. Yung pang yung bata na hindi pa marunong lumakad ba. Ito, patay. Hulog na dito, ang dami. May mga hangir. Yan, nadagdagan talaga. Ang kuha natin ngayon. Ito, mga ano ito dito. Mga basket. <laughs> Sobrang ano talaga ni Pilingero, ay, umikot-ikot pa. Ito na ito dito. Ah, kalain ngayon na ano tayo. Sobrang ano tayo ba? Napiling jackpot ulit. Itong mga ano to, kitchen magdala tayo nito, oy. Sayang ito, mga bago kasi. Ito, dalhin ko ito. Ito, maganda kasi ito, ito. Dalhin natin ito. Sobrang ganda kasi nito. Dalhin natin ito. <laughs> Napuno na sa Pilingero. Ah.
Two hours later.
Dito rin banda mga kabilingon, may sasakyan sa akin. Manatawa ko sa sarili ko. Ang daming tumitingin sa akin, nasa sasakyan lang sila. Tingnan din natin itong sasako. Alam nyo na, pag sako kasi kitchenware, agoy, naloko na. Ituwad mo na eh. <laughs> Ah, ang hirap ng stand natin cellphone ba, hindi mag-cooperate. May kitchenware na naman oh. Ay, mga itim pala. Yung ganito ba, ang dami. Huwag na to eh. Akala ko ba. Ito oh. <laughs> Huwag na to, mabigat to, parang bato. Yung inita ng parang parang yan yung ano nila ba, lagyan ng pag-serve nila tapos initin, pag pag init, pag mainit na yung ulam, matagal lumamig. <laughs> Kaya yan, huwag na yan. Kaya uwi na tayo.
One eternity later.
Dito banda mga kapilingon, may nakita ko mga kapilingon. Katatapon lang ng plastic nito ba? Nandyan pa sa aking likuran ang, ang may-ari nito. Tingnan natin mga kapilingon dahil sayang din kasi. Bukas kasi wala na to. Ano na to ba? Pick up, i, ano to? Pick upin na ito. Ito oh. <laughs> Itong plastic. Sobrang ganda nito mga kapilingon. Nasa likuran ko pa ang may-ari. Oops. Naku, naloko na. Ano pa to eh? Umaalog-alog kasi na ano, natandog yung ano ba. Aba, ang ganda kasi nito. Pilihan natin baka may maganda pa ayos pa nito ba. Tingnan natin. Dahil sayang din kasi. Hindi natin dalhin. Kung may maganda pa ba. O ito oh. Ah, may mga tag pa mga kapilingon oh. Ang ganda mga kapilingon. May mga tag pa oh. Kaya dalhin natin ito eh. Sayang man. Sayang kasi. Ito. Mas maganda man. Ala, dalhin natin ito. Sayang. Ang dami maganda. <laughs> Jackpot ulit. Grabe, nagdagdagan pa talaga. Pero no. Ala, magagamit sa mga bata. Ang ganda pa kasi nito mga kapilingon. Ito oh. Ito oh. Ang ganda oh. Gusto to ng mga bata. Uso-uso to ngayon ba? Dalhin natin ito. Sayang din kasi. Malamig na kasi magabi na ba? Tapos taglamig na ngayon pero bidadumpster ko pa na ito. Sayang man oh. Mga, mga ayos pa oh. Ito. <laughs> Mga damit. Ayos pa kasi kaya dalhin natin yung sayang din kasi ito mga pantalon oh. Grabe, ang daming pantalon oh. Ito pa oh. Ang daming pantalon oh. Ito pa oh. At dito mga kapilingon, mayroon pang sapatos. Alis sana ako ma. <laughs> Hala. Biruin mo nga ito. Oh, mayroon ng sapatos. Nako. Ayos pa to oy. Hala, ang ganda pa ng sapatos oh. Ito, mas, ito, mas maganda pa nga ito oh. Ay, laban ng sapatos nito oy. Grabe talaga ba? Pag ano, hugas lang naman ano ba? Punasan na to kasi may kalupa-lupa man, pero ang ganda pa oh. Magagamit ko talaga to. Ay, dalhin natin ito eh. Sayang din kasi pag hindi natin dalhin. Nagpakita pa nga siya eh. Alis sana sa Pilingero. Yeah.
So, dalhin natin ito mga kapilingon. <laughs> Sayang kasi ito. Dalhin natin oy, sayang na kasi. Let's go! Dagdag ka na. Maraming nakuha sa Pilingero ngayon. At ito na, sobrang daming dala natin ngayon. Super blessed na naman Pilingero. Puno yung bag natin. Tapos dito, puno rin, sari-sari na naman ang nakuha natin. Kaya, inabutan na ng gabi. <laughs> Di bali na lang. Ang importante, meron tayong nadala, no? Malayo kasi na napuntahan natin. Kaya ayan, ganyan ang nangyari. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga mama and sir. Lalong lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po ng aking channel, from Pilingero Channel. Shoutout na muna tayo. God bless. Shoutout po kay Ma'am Vivian Geronimo. Shoutout din kay Ma'am Marilo Cabrera and belated happy birthday po sa pamangkin ni Ma'am na si Sir J. De Guzman. Yan, belated happy birthday po sa inyo, sir. Shoutout din po kay Ma'am Ingracia Crisostomo. Shoutout din kay Ma'am Pilar. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra. And shoutout din kay Ma'am Celia Linas. Shoutout din po kay Ma'am Heidi Tablate and especially to all Tablate family from Ban- Balot, Tondo, Manila. Shoutout din po kay Ma'am Rosalyn Andal. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Pilingero Channel. Thank you for watching. God bless.